Birada na to, mga Gomings, mag chicken feet or tiil sa manok ta, mga Gomings, or diri sa amo, mga Gomings, Adidas ni, mga Gomings. Dara ang mga ingredients, mga Gomings. Manan na naghugas, manan na naghiwa diya, mga Gomings. Limpyo na kay na, mga Gomings, ready to cook na na, mga Gomings. Butang na to ang ato ang Adidas or tiil diya sa atong karahay, mga Gomings. Butang na to diha og black beans kay espesyal ning atong birada karon na pagkabirada sa chicken feet, mga Gomings. Nya butangan na to pineapple o pinya diha, mga Gomings, sa silupin niya. Butangan na to pamintang durog diha. Maghuman na butang pamintang durog diha, paminta powder na po atong ibutang diha, mga Gomings, kay mao ni pangdagdag, pangpalami, pangpahumot yun na pangalang-halang gamay, mga Gomings. Anang birada, mga Gomings. Na butangan na itong asin diha, mga Gomings. Timplahan na nato ni daan, mga Gomings. Butangan na nato diha og tuyo, mga isa ka cup nga tuyo akong gibutang diha, mga Gomings. Unya gibutangan ako og suka diha, mga tunga sa cup na, mga Gomings. Ingon ana lang pagbirada sa espesyal nga lamian nato nga Adidas, adobong Adidas, mga Gomings. Nya gibutang nato tanan lamas diha, mga Gomings, at sal, ahos, bombay, sili, mga Gomings. Nya butangan nato diha og asukar, malamis-lamis. Unya butang nato bitsin, mga Gomings, or seasoning, mga Gomings. Gamay lang, mga Gomings, nara sa inyong butang mo dili. Nya butang nato tubig from the Tumugan River, mga Gomings. Matik dahil ang ato ang magic kalan diha, mga Gomings. Pabuto na itong mabukal diha, mga Gomings. Pagbukal, mga Gomings, imikos-mikos, tilawan na nato siya pagbukal diha, mga Gomings. Nya medyo tabang, mga Gomings, gibutangan ako asin diha, mga Gomings. Nya mikos-mikos na to ang kaning chicken feet, mga Gomings, or TL, mga Gomings. Dali ra kay ni siya lutuon dali sa malata, pero atong gipaabot diha, mga Gomings, katong muhubas gyud sa pag-ayo, mga Gomings. Pero di po katong hubas, tama lang, mga Gomings, nga nasa siya sabaw, mga Gomings ba. Nya atong si takluban diha, mga Gomings, kaya ato pa nang pabuton nga muhubas gyud siya, mga Gomings, kay pakusgan man atong siga diha, mga Gomings. Kanang mga ingon ana nga porma gay, mga Gomings, medyo hubas na siya, mga Gomings. Matik haon dayon nato na, mga Gomings. Dara, mga Gomings, ready to serve, mga Gomings. Pating kumuta, pating panaluha, pating kay nang lamia, mga Gomings. Finish product, mga Gomings. Unsa pa may pabuto na ani, mga Gomings? Birada nata, mga Gomings.
Birada, mga Gomings. Mao ni atong mga birada nga mga magluto kag humba, mga Gomings. Ingon ani gihapon nga birada, mga Gomings. Pero ang humba, mga Gomings, katong pork humba. Kung anon siya, mga Gomings, kanang si tawag ana. Agi nimo siya og prito. Sunod, mga Gomings, mag pork humba ko di birada, mga Gomings. Tugduan ta mga lamian kay mga birada, mga Gomings. Mukap ng iro da. Yung mga birada, mga lamian kay mga Gomings. Mga lamian kay mga birada ba? Ang ani lang mga birada. Ang ani, mga Gomings, sa uno mo na, mga Gomings, ang ani ba? Tiil sa mga Gomings, pero pwede panaluwa.